Mga bossing. So, naa na pod ihatag karon sapatos, mga boss. Tsadeng! Kanina gyud final, mga bossing. Ato na ning ihatag, mga boss. Ayan o. Alright. So, sa mga gusto niya, mga bossing, ani nga sapatos, mga boss, naa na po ko'y itago, mga boss, ha? Nara. So, itago tani, kung aha tani itago, mga bossing, abang-abang mo sa ato ang video na po dayon, mga boss, ha, kung kinsa may makakuha ani. Sa mga wala nakakuha, sa mga wala giswerte nga makauna og kuha ani nga sapatos, mga boss, abang-abang mo sa ako ang video nga i-upload sunod na pod. So sa karon, mga bossing, i-hide na pod nato ni. So kung kinsa may makakuha, syempre na ay Nike diha, mga boss. Sus, grabe ka Gucci sa nga Nike, mga boss. Saba kay ni Lodge. So kung ikaw may nakakuha ani, mga bossing, nakakita ani, dayon na kay free ani, na nakay sana sapatos. So dapat, mga boss, ini-claim nimo ani, mga bossing, dapat naka-subscribe ka sa akong YouTube channel, mga boss, ha. So akong YouTube channel, mga boss, sana all, ayon. Sana all akong YouTube channel, mga bossing. And then inig-upload na kog video, mga boss, pag comment mo didto, mga boss. Kay maliban sa magtago-tago ko gingani, mga boss, nga ipapangita nako, naa pod ko'y pilion nga mga tao pod nga hatagan ako sapatos nga random, mga boss, nga hatagan ako sapatos. So ang hatagan ako sapatos, mga boss, kanang akong mapili nga kinsay ga comment didto sa akong YouTube channel, sa ako ang Facebook nga video. So kinsay ga comment, so kinsay ga share. So alright, mga boss. So kung ga share mo sa video nako, mga boss, i-screenshot ninyo, i-send ninyo didto sa ako ang YouTube channel, i-comment ninyo didto. O didto pod sa ako ang Facebook pod nga account, i-comment ninyo didto ang screenshot nga nag-share mo. So, yun, mga boss, ang task na ko ani, mga bossing, sa mga random nga tawo nga akong hatagan, dapat naka-share sa pulo ka grupo, mga boss. So pulo ka grupo mo na random, mga bossing, nga akong hatagan, ha. So sa karon, mga boss, magpadula sa ta. Syempre, dili thrilling ato ang video, mga bossing, kung wala tay padula. So, kung kinsa mo'y makakuha, last time, mga bossing, nagbutang ko sa Claro M. Recto Street sa Claro Ubos, mga boss. O gingani, ang akong gihatag nga sapatos katong Ultra Boost, katong plain white, mga bossing. So karon akong ihatag, mga boss, kanina pod Nike. Sumpay ani nga video, mga bossing, nasa ako ang YouTube channel, sana all. So bisita mo sa akong YouTube channel, mga bossing. Narito ang sumpay ani nga video nga nagplant ko para makita niyo ahan ako i-plant. Alright. Yun, mga boss. So diri nato ni butang. Kung ahan ni dapit, bossing. Narabay tao bay. Kutong way tao makita, mga boss. So nako diri sa <laughs> diri, mga bossing. So, aham ni dapit. Nako sa landing. Yun.
Hindi ko panawag. Okay, naitaw, mga boss. So nya natadtawd. So ano to, videohan na to diri. Ayun, naigadula. Aron. So yun, mga bossing. So okay. Try na to diri, mga boss. Diri na to itago. Ah, boss, oh. O, diha na to ibutang ha. So yun, mga boss, na diha. So kung katuod mo diri, mga boss, sa landing. So yun, landing ang mga bossing ah. Oh. Ah, boss. Oh, landing na. So sa nakatuod diri, aniana ninyo, pinabtik na, pinawitik, mga bossing. So na diri sa landing covered court, mga boss. So naplant na nako, kamo na bahala, mga boss, pangita dito. So congrats in advance sa makakuha, mga boss. So good shoes kay ito nga sapatos, mga boss ha. So now karon sa landing, basta landing covered court, mga boss, dinha na og gibutang, kita man nyo sa video. So kita kits ta, mga boss, sa next video. So sa mga maswerte nga makakuha, mga bossing ko, ay mo kalimot og follow og subscribe sa akong YouTube channel, mga boss. Og sa wala pa pod naswertihan nga makakita sa akong ginaplant, mga bossing, abang-abang mo sunod sa akong mga video nga upload. Alright.